Noong panahon nag-uumpisa ng umakyat sa kasikatan ang Metallica ay bigla nilang tinanggal ang kanilang gitaristang si Dave Mustaine na nauwi nga sa pagtatanim nito ng sama ng loob sa mga kabanda. Dahil dito ay ginusto nitong makaganti hanggang nagbuo nga ito ng sariling banda na sinisigurado niyang mas mabigat at mas mabilis ang tugtugan kumpara sa Metallica. Isang alitang kalaunan ay babago sa hugis ng musika. Halika at kilalanin natin ang bandang Megadeth. Ano nga bang nangyari sa pagitan ni Dave Mustaine at Metallica? Nakaganti ba ito sa dating mga kabanda? Pag-usapan natin lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol! Ang bandang Metallica ay binuo ng drummer ng mga ito na si Lars Ulrich. Naglagay ito ng advertisement sa Los Angeles-based na newspaper na Recycle noong 1981. Bukod sa kanilang rhythm guitarist at bokalistang si James Hetfield, ay isa nga din si Dave Mustaine sa mga nakuha dito. Nagsimula silang bumuo ng mga kanta at ibinilang ng mga kritiko sa nabuong bagong subgenre ng heavy metal music na thrash metal dahil na rin sa sobrang agresibo, bigat at bilis ng kanilang tugtugan. Sa karagdagan ng bassist na si Cliff Burton ay nagsimula na din silang bumuo ng pinakauna nilang album. Ang problema, dahil sa sobrang paggamit ng droga at alkohol na sinamahan pa ng hindi magandang asal sa kanilang mga recording sessions ay nagdesisyon ang bandang bigla na lang alisin si Dave Mustaine sa Metallica.
My God, Lars, you guys woke me up and said, you know what, you're out. And I asked you, what, no warning?
Ginising nila ang walang ka-ID-ideyang si Dave Mustaine na noon ay may matindi pang hangover at biglang inihatid sa sakayan na pabalik sa California. Tapos sa halip na sa airport ay doon siya ibinili ng ticket sa bus station kung saan ay kailangan niyang magbiyahe ng 4 na araw. Umasa pa siyang mabibigyan ng pangalawang pagkakataon, pero ang sakit nito ay nakuha na pala ng banda si Kirk Hammett bilang bago nilang gitarista. At sa araw na pinaalis siya ng banda ay ang araw din pala na pupunta ang Metallica papunta sa recording ng album. Mas dumagdag pa sa sama ng loob ni Dave Mustaine dahil bilang isa sa mga songwriter ng banda noon ay dagdag sa bigat ng isipin na gagamitin din ng Metallica yung mga isinulat niyang materyales para sa album. Kaya sa haba ng kanyang biyahe ay punong-puno ng galit ang kanyang kalooban at ipinangakong gaganti balang araw. Nabubuo siya ng sariling banda na mayroong mas mabigat at mabilis ang tugtugan kumpara sa Metallica. At para malibang sa mahaba nitong biyahe ay naisipan nitong magsulat ng mga bagong lyrics. Wala itong papel kaya dun siya nagsulat sa likod ng pamphlet ng senador na si Alan Cranston.
Akala ko Alan Cayetano. Naalala ko tuloy yung ipinangakong 10,000.
Nakasulat sa pamphlet na yon ang mga katagang The Arsenal of Megadeth Can't Be Read, kung saan nga itumatak sa kanya ang salitang Megadeth na ginawa niyang title ng isinulat niyang kanta at kalaunan nga ay ginamit bilang pangalan ng kanyang binuong banda.
Pagdating nito sa Los Angeles ay agad itong naghanap ng mga miyembro at dito nga ay nakuha niya sina Lorcane bilang bokalista, Robbie McKinney bilang gitarista at si Matt Kesselstein sa bass. Tinawag sila noong una bilang Fallen Angels pero agad din nilang ginamit ang pangalang Megadeth kalaunan. Agad namang tinanggal sina Robbie at Matt noong dumating ang bassist na si David Ellefson at gitaristang si Greg Handevidt. Pero napilitan silang itigil ang pagbuo ng demo dahil gaya nga ng inaasahan ay naisama nga ng Metallica sa kanilang debut album noong 1983 ang apat na mga kantang may isinulat na materyales si Dave. At noong handa na sila ay naghanap sila ng drummer pero bigla namang umalis ang gitaristang si Greg at bokalistang si Lorcane. Nakuha nila ang drummer na si Lee Rauch pero dahil nga inabot na ng 6 na buwan ang paghahanap nila ng bokalista ay napilitan na rin si Dave Mustaine na siya na ang magpo-front ng banda. At bilang trio ay nakabuo sila ng demo na nakapagbigay sa kanila ng pagkakataong makatugtog sa iba't ibang lugar sa California hanggang samahan muna sila ng gitarista ng bandang Slayer na si Kerry King dahil nga nahihirapan silang kumuha ng rhythm guitarist nung panahon na yon. Noong matapos ang mga tours ay tinanggal ni Dave si Lee Rauch at pinalitan ng drummer na si Gar Samuelson na nagkataon namang may dating kabanda na halimaw sa gitara, si Chris Poland. Nakita nitong tumutugtog si Gar Samuelson sa bandang tatatlo ang miyembro kaya nagpunta ito sa backstage para mag-apply bilang lead guitarist at hindi nga nagtagal ay kinuha nila si Poland na nakasama na nila sa pagbuo ng debut album sa independent record label na Combat Records. Ang problema lang talaga mga idol ay ang matinding bisyo nila sa alkohol at droga kaya yung kakaunting pondo na ibinigay sa kanila ng kanilang kumpanya sa pagbuo ng album ay nagastos pa nila sa kanilang mga bisyo. Kaya pinagkatapusan ay sila na lang mismo ang nag-produce ng kanilang album dahil wala na silang pambayad sa isang producer. Naging dahilan ito ng mababang quality ng tunog sa debut album nilang Killing Is My Business and Business Is Good na nai-release noong June 12, 1985. Pumasok ito sa number 169 ng Billboard 200 at sa kabila nga ng hindi maayos na production ay nakatanggap naman ito ng positibong reviews at nakatulong sa pagpapalaganap ng bagong subgenre noon ng heavy metal music na tinatawag na thrash metal. Andito sa album ang kantang Mechanix na kahit sinabi ni Dave sa Metallica na huwag gagamitin ang naturang kanta ay ginawan pa rin nila ito ng ibang version na siyang naging The Four Horsemen na nasa debut album ng Metallica. Ikinasama na naman ito ng loob ni Dave Mustaine dahil ayon sa kanya ay isinulat niya ang naturang kanta kahit noong hindi pa siya bahagi ng Metallica. Tapos sa pangalawang album ng Metallica na Ride the Lightning noong 1984 ay may kasama na naman ditong dalawang kanta na malaking parte ng pagsusulat si Dave Mustaine. Ganun pa man, mukha namang tanggap na ni Dave Mustaine ang pagtanggal sa kanya ng Metallica dahil aminado itong agresibo talaga siya kapag nakakainom.
Kind of earned that myself. I slugged James in the mouth, and he <laughs> what would you do if someone belted you?
Isa pa ay binigyan naman siya ng Metallica ng credit sa mga naturang kanta at nakakagawa na rin naman siya ng sariling pangalan sa kanyang binuong banda. Pero syempre ay hindi nito maiwasang hindi masaktan at makapagbitaw ng maanghang na salita sa gumagamit noon ng kanyang mga isinulat na solo guitar riff sa Metallica na si Kirk Hammett na ayon sa kanya ay nakakakuha ng credit na dapat ay para sa kanya. Inamin din ni Dave Mustaine na kahit successful naman ang kanyang banda na Megadeth ay nakakaramdam pa rin siya ng selos lalo na nga kay Kirk Hammett dahil nga hindi naman maitatanggi kung gaanong kalayo ang agwat ng kasikatan ng Metallica kumpara sa kanyang banda. Kahit sobrang proud siya sa mga dating kabanda ay nahihirapan naman siyang iwaksi ang isiping siya dapat ang andon sa tagumpay na tinatamasa ng Metallica. Noong September 25, 1986 ay nai-release ng Megadeth ang follow-up album na Peace Sells But Who's Buying It, kung saan ay umalis na sila sa Combat Records at pumirma sa major label na Capitol Records. Ito na ang kanilang naging breakthrough album na sa US pa lang ay bumenta na ito ng 1 milyong kopya at na-certified bilang platinum album. Nasundan yon ng malawakang tours pero napansin ni Alice Cooper noong mag-opening sa kanya ang Megadeth sa kanyang tours na sobrang tindi ng addiction ng banda sa droga. Ipinatawag pa niya ang mga ito at pinangaralan pero nagpatuloy pa rin ang mga ito sa naturang bisyo. Kaya hindi na rin nagtagal at dahil nga sa sobrang epekto ng droga ay tinanggal na din nila ang drummer na si Gar Samuelson at si Chris Poland. Madalas na umanong hindi nakakatugtog ng ayos si Gar, samantalang pinaghihinalaan umano nilang nagbebenta ng gamit ng banda si Chris para lang makabili ng droga. Samantala ay muli namang nakaramdam ng sama ng loob si Dave Mustaine sa kanyang dating bandang Metallica noong hindi sinabi ng mga ito sa kanya ang malagim ng pagpanaw ng bassist ng mga ito na si Cliff Burton. Nauwi nga ito mga idol sa pagbuo niya ng kantang In My Darkest Hour. Nakabilang sa pangatlong album na So Far So Good So What na na-release noong January 19, 1988. Kasama na dito ang bagong drummer na si Chuck Behler at gitaristang si Jeff Young. Pero noong matapos ang mga tour sa pagsuporta sa album ay muli na namang tinanggal ang dalawa na may kinalaman na naman sa issue ang droga. Pinagbintangan pa ni Dave si Jeff Young na mayroong relasyon sa kanyang kasintahan. Pinalitan si Chuck ni Nick Menza sa drums pero nahirapan silang kumuha ng kapalit ni Jeff Young, lalo na at tumindi na din lalo ang addiction ni Dave sa droga na naging dahilan ng hindi nila pagtugtog o pagkakaroon ng konsyerto sa buong taon ng 1989. Naaresto din si Dave sa salang driving under the influence kung saan ay binangga niya ang isang kotse na kamalasan ay off-duty na officer pa ang nakasakay.
Dito ay iniutos ng korte ang pagpaparehab ni Dave Mustaine na sa buong karera ng banda ay inabot pa nga ng 15 beses na nagparehab si Dave Mustaine bago niya naiwasan ang bisyo ng tuluyan. Sa karagdagan ng gitaristang si Marty Friedman ay nabuo nga ang line-up ng Megadeth na itinuturing na pinakamatatag dahil walang napalitan sa mga ito sa loob ng 8 taon. Na-release nila ang pang-apat na album na Rust in Peace noong September 24, 1990 na nasundan agad ng panglimang Countdown to Extinction noong July 14, 1992. At para ipakitang wala ng sama ng loob si Dave Mustaine sa dati niyang kabandang Metallica, ay nagkaroon nga ng pagkakataong nag-open ang Megadeth sa konsyerto ng Metallica noong taon ng 1993.
For me, today is a very historical day. 10 years of bullshit is over between Megadeth and Metallica.
Nasundan yun ng mga albums na Youthanasia noong November 1, 1994, Cryptic Writings noong June 17, 1997, Risk noong August 31, 1999, at The World Needs a Hero noong May 15, 2001. Andito na ang mga bagong miyembro na sina Jimmy DeGrasso sa drums at Al Pitrelli sa guitars. Pero noong April 3, 2002 ay nagpasya ng i-disband muna ni Dave Mustaine ang Megadeth dahil habang nagpapagaling sa pagkakatanggal ng kanyang kidney stone ay nagkaroon din siya ng radial neuropathy kung saan ay hindi niya maigalaw ng ayos ang kanyang kaliwang braso at kamay. Nakabalik naman ang banda sa kanilang sumunod na album na The System Has Failed noong September 14, 2004, pero wala na dito ang mga dati niyang miyembro. Maging ang co-founder nito na si David Ellefson ay hindi na rin bumalik, kaya nagkaroon pa ng maraming mala roller coaster na pagpapalit-palit ng miyembro ang Megadeth sa mga sumunod pang mga taon. Pero bukod nga sa mga album na United Abominations noong May 15, 2007 at Endgame noong September 15, 2009, ay gumawa din ng ingay si Dave Mustaine noong umattend ito ng induction sa Rock and Roll Hall of Fame ng dati niyang bandang Metallica noong 2009. Hindi man siya nakasama sa na-inducted, ay buong puso naman itong nagparamdam ng suporta sa mga dating kabanda. Sinundan din yun ng pagsasama ng Megadeth, Metallica, Slayer at Anthrax sa malawakang tours noong 2010. Tinawag silang Big Four ng American Thrash Metal. Dito tuluyang napatunayan ng mga fans na wala nang namamagitang samaan ng loob sa pagitan ni Dave Mustaine at mga nakaalitang sina James Hetfield at Kirk Hammett dahil ilang beses na nakita nagyakapan ang mga ito sa naturang mga konsyerto. Lalo na at mula pa noong 1983 ay muling nakitang tumugtog si Dave Mustaine bilang gitarista ng Metallica sa ilang show ng mga ito noong 2011 bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-30 anibersaryo ng banda. Nagplano at nagkasundo din si Dave Mustaine at James Hetfield na i-release ang demo ng Metallica na No Life Till Leather na binuo pa nila noong 1982. Pero yun nga lang ay nauwi ito sa pagtanggi ni Dave Dahil ipinipilit umano ni Lars Ulrich na i-credit sa kanya ang dalawang kantang isinulat ni Dave. Naging simula ito ng alitan sa pagitan ng dalawa, pero napatunayan namang nagpatuloy ang pagiging mabuting magkaibigan ng dalawang bokalistang si James Hetfield at Dave Mustaine dahil nung madiagnose ng throat cancer si Dave noong taon ng 2019 ay si James Hetfield umano ang nanatili sa kanyang tabi hanggang tuluyan na nga itong gumaling sa mga sumunod na taon. Sa kasalukuyan mga idol ay binubuo ang Megadeth ng mga miyembrong sina Dave Mustaine sa guitars at vocals, James Lomenzo sa bass, Dirk Verbeuren sa drums at Timo Mäntysaari sa lead guitars. Nagkaroon sila ng kabuuang 16 na studio albums, 6 na live albums, 7 compilation albums, 6 na video albums, 59 na music videos, 2 extended plays at 59 na singles. Bumenta sila ng mahigit sa 50 milyong records at nananatiling isa sa mga pinakamalaking thrash metal band sa buong kasaysayan. Naging mapait man ang sinapit ni Dave Mustaine sa bandang Metallica ay ika nga ng marami mga idol ay lahat ng pangyayari ay may dahilan dahil sa pagtanggal sa kanya ng Metallica ay nagdulot naman ito ng pagkakaroon pa ng isa pang metal band na nagbigay ng inspirasyon at impluwensya sa mga napakaraming mga fans at mga bagong sibol na banda. Napatunayan niyang hindi niya kailangan ang Metallica para makilala sa mundo ng musika dahil hindi man niya naabot ang kasikatan ng mga ito ay sigurado namang naiukit niya ang pangalang Megadeth bilang isa sa pinakamalaking banda sa kanilang genre. Milyon-milyon tagahanga ang nagmamahal sa kanila at siguradong pinapakinggan pa rin hanggang sa ngayon ang kanilang mga astig na mga kanta. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.